Ayan guys, so kapag tindera ka, dito ka na lang talaga kakain sa tindahan. <laughs> Ayan, yung ulam ko ay sinigang na bangos. Ayan. Tapos suka. Ayan guys, kain tayo. <laughs> Yung ulam ko ay sinigang na bangos. So kapag tindera ka talaga, dito ka na lang kakain sa tindahan. Ayan, habang nanonood ng TV. Ayan, dito na lang ako kumain sa tindahan. Kasi yung mister ko ay wala dito. Nandoon na naman sa dagat. Ganun talaga yung gawain ni mister kapag naboboring siya. Pagkagaling sa shop, ano yan, sa dagat, pupunta. Ayan, wait lang. Ipupwesto ko lang yung aking camera. Guys, kain tayo habang wala pang customer.
Sino po? Kayo. Galit dahil lang doon.
Bakit naniniwala ka na may gusto ako sa'yo?
Sinabi ko lang naman na totoo ang hula ni Aling Virgie.
May lamesa naman kami dun guys, kaso nanonood ako ng TV.
Basta huwag kang mag-itim dahil hindi kita magkakagusto sa'yo.
Tapos, yung butas mo, tanggal.
Ano naman?
Baka mamaya maapakan ka pala sa
Santino!
Coach.
Ano? Nasabi mo na ba sa inyo na may invitational tournament ka?
Opo. Suportado po nila ako.
Ayos. Kailangan lang pala ng tamang paliwanag eh. Diretso ka na at mag-training. Ikaw na ang ilalaban ko sa
So 11 o'clock na ng gabi. Ayan, naka, ano na ako, nakahimasa. <laughs> So ayan, sabog-sabog na yung aking buhok. Kaya pagpasensyahan nyo na muna. Papakita ko sa inyo yung mga nakuha ni Mister. Ayan, libre na naman yung ulam nito bukas. Ito. Kung huli ni Mister. Ayan. Libre na naman yung agahan bukas. Ito.